<laughs> Ay, ka lang pare. Ba't parang nagulat ka?
Alam ko mahuhuli, sir, eh.
Ha? Mahuli ka talaga. <laughs> Ikaw, okay ka lang? Anong inaantay nyo dito?
Booking, sir?
Booking?
Oo.
Oo.
Pahinga konti. <laughs>
Pahinga konti. Ikaw, tol, anong inaantay mo?
Papahinga, sir.
Ha?
Papahinga, matumal eh.
May kapote ka?
Meron po.
Ah, meron? Ah, okay. Sige. Ikaw, may kapote ka?
Meron, sir, pero maamoy-amoy na.
<laughs> Di nga.
<laughs> Basa sa ulan, nandito lang.
Ah?
Katuyo, may amoy na.
Patingin ako ng kapote mo. Tignan nga natin. Okay lang, okay lang.
Okay lang, sir.
Sige, tignan nga natin. Ano to, poncho?
Ito, para sa pasahero.
Oh.
Ito.
Oh, pwede pa.
Ayan.
Pwede pa.
<laughs>
No? Pwede pa, no?
Pwede pa. Kung walang amoy. Kakahiya kasi kung ano eh.
Ah, hindi. May kapote kasi ako dito, ibibigay ko sana sa walang kapote.
Ah.
Pero sa'yo, pwede pa, no?
Ito?
Oo.
Pwede pa naman yan. Ha?
<laughs> Pwede pa. Bigyan na lang natin sa iba.
Ha?
Bigyan natin sa iba.
Ito?
Yung kapote ka ba? May bibigay sana ako, kaso meron ka naman.
Kapote?
Oo.
<laughs> Di ko na rin yan suotin eh. Kakahiya din kasi rin sa pasahero, sir.
Bakit naman?
Eh, amoy na!
Patingin ako. Tingnan. Saan ba dyan?
Ito. Ano, may ano, tatagusan na rin yung likod niyan, sir.
Bakit naman?
Oo. Tagal na kasi ito eh.
Matibay.
2 taon na.
Oo.
Ito, natagos na dito.
Hmm. Sige. Sabi mo, tumatagas na. Bigyan lang kita.
Awa.
Ito lang dala ko rito eh. Hmm.
<laughs> Thank you, sir. Thank you.
Tignan mo, buksan mo muna, buksan mo.
<laughs>
Hindi ka mahalan yan, pero matibay yan.
Wow. <laughs>
O, di ba?
Thank you, sir. Thank you.
Sige, meron ka rin ano ha. Ito oh.
Pangpaa po.
Pang paa. Siyempre package dapat yan, pare, kasi tag-ulan na ngayon, di ba? Oo.
Ha?
Ah. Thank you, sir.
Sige.
May sticker po kayo, sir?
Wala akong sticker eh.
Wala.
Hindi kilala mo ba ako?
Hindi po.
Hindi mo naman kilala eh.
Pero may alam ako na vlogger na police din eh.
Sino?
Kalimutan ko.
Ah, hindi ako yun. <laughs>
Parang ano yun, parang HPG yata yun.
Ah, SPG, hindi ako yun.
Opo.
Baka si Jel yan, hindi kaya si Lespo. Sige, kaya.
Sige po, sir. Thank you po.
Sige.